Hello everyone! Kamusta ang lahat? It's Mikel here and welcome back to my channel. It's been a while since the last time na nag-upload ako ng adenium or desert rose videos. And I think last year or 2020 pa yung last time na nag-upload ako. Kaya naman for today's video ay magre-repot ako ng adenium seedlings ko na pinatubo ko from seeds. And yung seeds na yon ay mula din sa mga adenium plants ko na na-pollinate ng mga bees. At matagal-tagal na din itong mga seedlings na ito, and now ko lang din sila napansin talaga gawa ng busy sa mga bougainvillea na until now may ginagawa akong project about them. Ito yung mga seedlings ko before na nasa malaking timba and di naman sila mahirap na mag-germinate. And yung ginawa ko is tinanim ko lang sila directly sa lupa. Before kasi, nilalagay ko muna sila sa tissue at doon ipapergerminate at saka ko lang ililipat sa lupa pag may tumubo na. And actually, yung method na yon ay amazing at nakakatuwa siya. Pero napansin ko lang, mas maganda yung direct sowing sa lupa kasi mas mataba sila kesa sa tissue ang gamit. Siguro sa nutrients, di hamak na mas madami ang nutrients pag nasa lupa. And before I continue, syempre, I would like to take this opportunity na magpasalamat sa aking mga viewers na matiyagang nanonood sa current at past videos ko. Maraming salamat po at lalong-lalo na sa mga subscribers ko na patuloy na sumusuporta sa aking channel. Thank you so much. At if hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick na ang subscribe button para maging updated ka sa latest at sa mga susunod na videos ko about bougainvillea, adenium, or orchids. Going back, I usually plant yung mga adeniums ko from seeds kasi ang main purpose is to make them RS or rootstock. Yes, gagawin ko siyang RS para sa grafting ng mga different varieties, different colors, and different shape ng ating adeniums. Usually kasi yung mga seeds na nabuo from a double or triple petal variety, ang pag lumaki at namulaklak yun, yung laging lumalabas is ordinary single na adenium, yung red na ordinary. And I don't know why kung bakit ganun pa, pero proven siya at before nung bago pa ako sa adenium at hindi ko pa alam na ganun, minsan na din akong naloko dahil bumili ako ng seeds sa Shopee na sabi ay double or triple petals, pero after a year at nang namulaklak na, voila, hello single ordinary petals na adeniums.
But of course, on the brighter side, nagkaroon ako ng maraming rootstock, as in sobrang dami na nagamit ko sa grafting. Maganda ang adeniums, lalong-lalo na pag namulaklak na sila, and yung downside nga lang is seasonal sila. Namumulaklak lang sila during summer or yung tag-araw na talaga. And they love that. Ngayong tag-ulan, naku, they hate that kasi nabubulok sila pag sobra sa ulan at babad sila. At hindi advisable na mag-graft during rainy days kasi for sure hindi yun magiging successful. Same sila ng bougainvillea, they love ng arawan. And since they hate ng sobrang tubig, yung gamit kong potting mix ay yung madaling matuyo and madaling mag-drain. And if tama yung pagkakaalala ko, may variety ako ng adenium na sobrang bango niya. Parang kahawig talaga siya ng rose. I think until now nasa akin pa rin and tried to propagate it pero hindi naging successful. Siguro after rainy season, I will try na mag-propagate ng mga adenium plants para hindi naman laging bougainvillea ang nakikita nyo. Baka sawa na din kasi kayo. Charot! And after repotting them, naglagay ako ng fertilizer para mas mabilis yung paglaki nila. Itong gamit ko is urea. Trinay ko lang siya kasi before same sila ng Bougies na fertilizer na gamit ko. Yung Yara Mila Winner din, but since naubusan ako ng stocks ngayon ng Yara Mila at ito lang yung available, let's see if magugustuhan nila. And konti lang din yung nilagay ko para hindi magulat. And after lagyan, huwag kakalimutang diligan. Yung pagdidilig ay is a must palagi. So there you have it guys. Thank you so much for watching at makakaasa kayo na pagbubutihan ko pang gumawa ng mga relevant videos for adeniums. Kaya don't forget to subscribe, stay safe and healthy, and we'll see you on my next videos. Bye-bye!